Magandang hapon mga ka-farmers. Ito po ay tunghayan po natin pag-spray ng isang small na drone na kung
Ano yan, sir?
Ay, sir, ano
saan magadala ng
Liquid yan?
Ito,
Powder.
spray ng insecticide
O, pwede na.
Water soluble naman yan, sir, no?
Basta ano ito.
Oo, ayun natin dito.
platinum.
Oo.
Parang ay taklob sa ano eh. Isang bulong pa.
Kaso maghalo ka pa niya.
Mabilis na tuloy, sir. Ito ba na isang taklob sa mabulong ka ba?
Ilang ano to, sir? Grams?
Ano, sir?
Hindi, ito mismo lahat.
Hindi, isang yan, isang ano.
100 yata, 100 grams?
500 grams. Oh.
500?
Hindi ah.
Ito, 100.
100.
100 grams.
Ito tablespoon.
100 grams platinum.
Ito, sir. Oh.
Ito
Hindi,
Ay, ito.
Ay, oh.
yun yung dosage niya, oh.
Ayan, tablespoon nga.
Ang dosis sir, oh. Ang dosis nito, isang ano lang ito, isang takip ng gamot.
Spray.
Ah, hindi. Tablespoon.
Sa isang balde, sir.
Oh, ito, oh. Isang balde. Kasi 20 liters ito eh.
Ito, pre, mga ilang liter to, pre, oh?
20 yan, sir.
20 liters. So, mga 20 liters, mga ilang gram yata may lalagay dyan.
Ano?
Isa.
Isang takip ng ano.
Ay, meron tayong ano,
Kaya ito lahat, sir?
Oh.
Ito lahat? Kaya?
Itong 1.5, sir.
Hindi, ito na, yung minamapping lang namin.
platinum.
Ah, sige. Para.
Hanggang doon lang, sir, yung mga pasibo na yun.
Yan.
Ah, hindi na.
Okay na.
Oh, sige, sir. Okay, okay. Ito na. Ito na.
So, maghahalo tayo sa 20 liters. Meron po tayong nilalagay na isang takip na platinum.
Isa ka puno, Noy. Ito kasi, sir, pang-spray pag 30 days. Kasi, yung ano,
Pang insecticide.
30 days pa lang to, sir. 30 days.
oh, 30 days sa bukas.
Yan, sir. <clears throat>
Kasi yung gamot na ito para ba sa hindi, para sa insekto na yung
Kuhol.
Platinum, oh.
ano, yung uod na sa loob ng ano ng palay.
Ay, ano, stem borer.
Ah, stem borer.
Stem borer.
Oh, stem borer, sir.
Stem borer.
Kasi pag maglabas ang bunga ng palay, maganda yung paglabas. Problema, yung iba hindi yumuyuko, nagaputi na yung kanyang bunga.
Oo, walang laman. Ano
Walang laman.
Ayun na stem borer, pre, stem
yan, asa?
Oh, stem borer,
borer. Ah. So ito yung ginalagay.
ito na ba?
Yung platinum ito.
Panghalo na, panghalo. Okay.
Kutsara, kutsara.
Oh.
So,
Kumuha na isa ka.
uy.
Ito nga, para sure ball.
Kumot, kumot, no?
Oh, tama na, tama na, tama na. Tama na. Tama.
Dalawang takip na platinum.
Pag ayaw na pa, sir, pahalo ko para mabilis lang.
And 20 liters.
Oo.
No, ikaw mano sa baterita. Ako nang bahala sa inyo.
So haluin.
Para yung hindi ma-sprayan, sir, bukas, sprayan ko lang sa mano-mano.
Ito po sila, demo namin ito. Kaya ito po sila yung taga company ng Kubota. Pero may new branch sila ng New Canaan Agri Machineries
Pag na-vlog na tayo ni sir. Oh.
Incorporated.
Hello, vlog.
Oo. Lang guys ng mga aming mga manager.
From Kubota po.
Tama ni sir, ito 3.5, apat ni kapaglaran.
Ang kanilang manager dito po si Nerod
Sige, sir, okay, sir.
O baka, sir, may balde ka pa.
Perez.
Kung ano.
Para mo.
Mabilis na ito, sir. Hindi pa nakabalik, nahalo tayo ulit. Mabilis na ito. Sige na, halo mo lang.
Ito
Kaso sobra yan.
Nahalong mabuti yan, sir.
sa Kubota. Ito kay branch ng Kubota.
Baka nag-subside yan sa ilalim. Hindi, okay lang.
Sige, halo mo lang. Oo.
Ilang kakahalo to? Mamaya, before naman maglagay,
So lalagay ito ng
Halo na Yung ano ito
halo-halo naman.
Pero okay lang yan sir, ma-strain naman eh.
sir, yung maliit, maliit pa lang ang ano niya, yung laman ng tubig, haluin na kagad para pag marami mamaya.
Sige sir, sali na natin. May salaan pa naman dun sa ano.
Okay lang yan.
Kasi ang advice namin dyan, secondary dilution.
May isa lang.
Opo.
ito kay Platinum.
Isang litro yung ano yan, yung timba na yan.
Alin sir? 10? Ay.
Ito, isang litro yan.
Ay, oo.
So sir, yung mga ilang litro to sir, oh?
10.
Ito?
10, sir, 10.
10 liters capacity po.
10 liters.
Apo.
Opo sir.
Oh. 10 liters, mga half hectare, kaya niya yan? Is 1 hectare?
Paano sir ang ano mo? Ito baga ano? Isang gamot, mga ilang hektarya yan?
Sige sir, punan nyo na sir.
10 liters, kuan lang, katunga lang sa spray can.
Para
Ito sir, kasi
paano ang dosage natin?
Dito, ano, ito naman yung ano, drone.
ang dosis nito sa isang 20 liters, isang ganun. Pero sa isang hektarya,
Hindi ako na sir.
6.
Na knapsack sprayer.
Opo.
6 times
6 times 16.
15, 10 liters. Kaya ng 1 hectare, sir?
Ano, anay?
Ano sir?
Opo na siya.
Kaya ng 1 hectare to sprayan?
Itong 10 liter sir?
Kaya, oh.
Hindi.
Hindi ah.
Ba? Hindi. Sige.
12 ang ano nito ay ilan to?
Oo.
10 hectares per hour.
10. Pero itong isang load, hindi niya kaya tapusin ng isang hektarya.
Oo, siya, oo naman. Siyempre, depende sa dosage.
Ano tayo sir? Sa ano yun? Ano yun sir? 6 times 16.
Kasi sir, ito eh, 3 hectares eh.
16 times 6. Apo.
Eh, kaltas natin yung dalawa nun, eh, lagay natin mga 1/2 hectare. 2.5 ang spray natin.
Hindi, pero yung, di ba magagamit mo sir sa isang hektarya, anim na, ano, 6 times
Anim, oh, anim.
16
16. Ano ito Sir Marco? 96, ano?
liters.
Ay, hindi, 9 times 6, 6 times 16,
96?
Ayun nga, 96.
96. Oo. 96 liters
Liters,
96 liters.
lahat sa isang hektarya.
96 liters.
Oo, 96 liters ang requirement mo sa isang hektarya.
In 1 hectare, ilang liter?
Sir, 6 lang sir.
96.
96 liters.
Oo.
So, 96.
Ito yung size nito, no? Ito.
So, ito ngayon natin ito pagpalipad ng drone.
Ito, oh, 3.5 lang. Ito yung talaga.
So, dito operator sa kabila ko yun.
Mga tatlo grupo na sini.
Mag-i-spray ito. Ito po ay branch ng Kubota.
Sir,
Ayan.
Di.
Pero mayroon silang bagong dito sila sa Nara sa New Canaan Agri Machineries Incorporated.
Pero dito ya sa Talog.
Pero dito kami sa area ng Paglaom, Talog. Dito po ginanap ang binyo namin para tunghayan ang paglipad ng drone.
96 liters per hectare.
Yan. <clears throat> Oo, naman, siyempre, habang tumatagal, gumaganda naman yung ano, teknolohiya natin, nag-improve.
Pero ito, sir, di ba? Oo, ito. Oo, sa isang hektarya, ano?
96.
At siyempre, hindi na masyado magastos. Yan. So, titingnan natin kung paano sila mag-operate.
Hindi, ito sa total.
Yan.
9
Ito.
Ayan, oh, 96.
Oo, 96.
So, yan oh.
liters per hectare yung ano.
Okay.
62.
Yan yung ano niya sir, spray rate, 62 liters per hectare.
Yan. Yan.
Arming.
So,
Aircraft preparing to take off.
oh.
Stand back at a safe distance.
Ayun. Oh.
Cancel takeoff. Obstacle above aircraft. Fly with caution. Take off.
Take off.
Wow. Sige. Yan.
No, ikaw ano yan?
Oh, sumabit yata.
Pag ay natimpla ka.
Oh. <laughs> Mata ko sumabit. Yan. Yan, ito yung operate. Tingnan natin kung paano mag-spray yan.
Dito sa piyak.
Hapay siya. Masyado malakas ata itong hangin to. Ah.
Dito sa piyak, dito sa piyak.
Ano yan sir?
Ito yan. Ito na yung operator. Yan siya.
Saan yung hold niya?
Para tayo.
Hindi niya na-detect? Ano siya? Hindi siya mag-start.
Ano ba?
Nawala. Nawala siya banda.
Sa'yo.
<laughs> Saan na? Saan na yun? Punta natin. Napit siya. <laughs> Ayun. <laughs> Ayun na pala. Oh, yan. Take off, take off. Oh. Ayun, nag-spray pababa.
Yung drop niya, sa'yo, yung drop niya.
Oh, yan oh.
Wala, hindi na adjust na. Fix na yan.
Oh. Laglag yung ano dito. Oh. Oh.
Oh, wala ko ah. Ayan. So, maganda ito. Ayun, paano makapag-spray ka nito nang wala ka pagod-pagod gamit ang drone. Ayan, no? Kasi mga farmers, kaya bagong teknolohiya tayo. Sabi, sunod-sunod. Sunod rin tayo sa magandang pamamaraan. Oh. Abot pala dito na. Sandali. Uy, abot pala dito ng ano.
Wala tayong stem borer. <laughs> Hindi tayo makakapasok yung sa atin.
Abot pala dito yung ano sa tabi. Ayun.
Mas maganda yung sprinkler niya, sir.
Oh.
Kasi ano po?
Ano disc kasi
Masakit ano siya, mas.
Oh.
sir yun sa ano niya, pag disc ulit yung disc yung
Kaya,
nakikita mo talaga pagbagsak niya kung saan gaano yung liit ng
ilapit tayo. Oh, wala tayo. Oh. Ayan ang drone.
Sir, saan namin makikita ang vlog mo?
Para paano mag-spray ng
Depende yan sa pilot sir kung ano yung.
palay gamit ang drone.
Pero sa kanya, nagwa-warning na sir na may poste. Kailangan mo mag-ingat kasi may poste.
Oh. Ito po ay ginamit spray ay ano ang tawag nun.
Ano sir, pagka na-detect niya yung poste, kahit malayo yan, magwa-warning na i-remind ka na pilot na may poste.
Yung
Baka i-ano mo, i-red ka mo.
Baka
saan yun?
<laughs> Kaya nga avoid yun sa
Oh.
bago pag gano'n, naginto siya, hindi niya mag-spray.
pilot. Oo. Kaya pag nagwa-warning sir, titingnan mo kaagad sa RC, i-ano mo lang, i-adjust mo lang.
Ang meters na sir yung na poste.
Ah, pwede yun.
Pero discretion mo yan, yung malapit. Siyempre, lalayo mo.
Ano? Dala-dala yung 10 liter na water na merong halo na platinum para sa stem borer.
Ano na, yung kanyang minimum ito, ay sa anim na tank per
Ayun, medyo malayo, no?
Opo, sir.
hectare. Ganun yan. Kaya kung mabilis din, hindi niya rin talaga mabilis. Na yung over, no, yung over mo karon ay mamawa.
Patay talaga ito. Pag hindi mapatay ito ang ano, yung ano tawag yun, yung uod.
Tama, tapang-tapang ang
<laughs> Laglag siya. <laughs> Oh, laglag na. <laughs> Oh, yun, ang layo, no?
Mas mabilis na siya.
Lapitan na natin para yung sa battery niya.
Pero yung magpa-spray dito sa gilid, para hindi ka naman
Hindi na magpuntang doon.
Bah.
security ko.
Paubos na nga yun, di pa niya nakakalahati.
Mga ilang kilometro ang abot niya, sir?
ano sir, baka yan.
Pero dito kasi mas malapit.
Ah, maganda rin sir pag ano, no? Maganda rin ang pagka ayun, no?
Sir,
Okay man ang ano niya, di ba?
Ara ulan. Lapit tayo dun, sir.
Oh, malayo na. Ano yun?
Yan tayo, sir, lapitan na lang. Para
Ah, ilang ano na ba?
Hindi na makita.
Wala pa, isang guhit pa lang yan.
Ah, ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Makabalik pa siguro.
Ayun, nag-ilaw-ilaw.
Yan tayo.
Medyo pwede na mabagal. Yan. Ito yung in-spray yung palay na kay dito sa amin sa Talog area, ano kami, medyo demo ng mga farmers dito.
Ay, lugay na, noy. Ay, ito, lugay na. Dapat lugay.
Iyan ito sa company Kubota. Gamit ang drone.
Top down, top down, top down.
Malayo, no?
Pag sobrang lapit si Jay, hindi bababa yan ano.
Baba.
Kasi may ano, may obstacle parang ganun.
Oh, sir.
So dito kami sa tabi, mga medyo dinagdagan ng ano to, ng tubig. Yan.
Hindi, isang passing pa lang yun, sir.
Eh kay pag ano kasi, pag sa pertangke, 18 liters, hindi makabot dito.
Dagdagan tubig pero meron na rin itong halo. Yan. Dala-dala to ng 10 liters.
Pwede naman dagdagan natin. Yung kasi yung ano, sa isang ektarya, eh yun. Ilang ano na ba yun, yung kay Sir Mark?
Hindi ko na.
0.20, ano yan?
6 liters hanggang dito.
Mga 0.2 hectare na.
0.24 hectare.
0.20.
Oh. So papaliparin na yan.
Pag ano, 15 liters, di makabot dito.
Wala pa, 800 square meter pa lang.
Palipad is pa. Yan. So dito kami sa area ng Talog. Sa Talog. Talog Taytay. Eh, may malampas, may, doon pero doon kami sa Paglaom area nag-seminar na. Oh, magalipad na yan. Maga-spray. Yo, tama na yun. Oh. Wow. Bye-bye. Ah. Oh. Yeah. Tama spray oh. <laughs> Laglag ang mga uod dyan, pati mga stem borer. Oh, abot pala dito yung ano niya, gamot. Hmm? Malayo. Oh. At talaga. Yan. Oh.
Okay na, spray. Ay, ang palay nag-ano to, edad ng wala pa to yata 40 days. Spray siyang para pang stem borer.
Four-wheel drive lever.
Ilang kaya ektarya natin. Malaman natin mamaya kung ilan ektarya ma-sprayan nito sa kanya.
Huwag niyo po ninyong kalimutan na kapag nag-travel tayo sa kalsada, dapat i-disengage po natin lagi.
Kasi dala-dala nito yan, no, 10 liters.
No? Kasi kung napapansin nyo, mabilis maupod yung harap na gulong compare mo sa likod.
Dito ito siya nag-ooperate.
Bakit? Kasi si operator, lagi naka-engage yung four-wheel drive, hindi niya nire-release.
Sila po ay demo o seminar ng paano pag-operate ng Kubota.
So mangyari niya, halos natutulak ng likod na gulong yung harap.
Na meron po sila libre na para
So, kasi mas maliit yan.
Ito, sir, makita, sir.
So, natutulak niya kaya mabilis siyang umupod.
malaman man natin kanyang mga technique.
So, beware po tayo dyan.
Tingnan natin din ano kita kung paano mag-operate.
Kasi mahal po yung gulong natin. Okay?
Pero yeah. Sila po ay taga Kubota Company.
Meron pang tanong? Ayan. Wala na?
New Canaan Agri To the right.
Okay, wala na tayong tanong. We will now proceed to our snacks.
Wala din siya.
Meron po tayong nabigay na meal ticket kanina.
Ayoko na ano ko dun.
Yung pinakahuling ticket, yun yung ibibigay natin sa
Malakas ako.
Ayan.
catering. Kunin na po ninyo snacks.
So mga ka-farmers ay company ito ng Kubota. Sila po taga Kubota sa kanilang branch, pero meron silang bagong New Canaan branch na nasa Nara sa Machineries Agri sa Incorporated.
Yung ibang walang ticket pero nakaregister, punta lang po kayo sa registration. Andun po yung mga assistants natin. Okay, sir.
Canaan Agri Machineries Incorporated.
Proceed na po kayo.
Natin kung paano mag-operate. Right and left. No? Ano yan?
Eh, dapat pinacharge mo yung external.
Ayan sir, ay bibigay yan sir, bigay.
Sa internet. Wala ka panyaga, sir? Ate, ikaw mabayad, sir. Ibaydan mo lang sa amon na sir. Wala mo na pa panyaga.
Nandun? Yung charging nandun.
Ah, langit.
Kaya.
Kaya langit.
Ano na lang, oh.
Okay.
Tapos ano,
Magbibigay tayo dito ng ating ticket para baka sakali mabunot tayo. Okay, thank you. Oh.
Ano pa yan?
Ano, sir, yung drone?
Charge.
Oh, ayan. Oh, tingnan mo yung page na. Saan yun?
I-zoom mo, sir, i-zoom mo.
No, hindi ko na makita ah.
Yeah.
Oh, ayan oh. Yan siya oh. Oh. Yun. Ah, parang <laughs> helicopter oh. Ayan. Ito po ay company ng Kubota sa mga ka-farmers. Pero kailangan naman natin ito na medyo mga technique para madali ang pagtrabaho.
System Borel.
So dala-dala nito ay 10 liters lang.
Pwede
Ano na tayo, ma? Ayun, kita na natin yun. Mother!
rin yung pabilisan, sir, no?
Ha?
Pwede rin pabilisan.
Hindi, kaso nag-set kasi tayo kung ano yung requirement niya na yung gamot, depende sa requirement ng sa rice.
Ang speed niya. Ah, yun. Oo. Ay, oo.
Ngayon, yan na requirement is yun yung inano natin sa aircraft.
Oo.
Sinet natin. So, kumbaga, pag pinabilisan natin siya, baka hindi niya ma-sprayan lahat yung pagka-distribution niya.
Ay, oo. Hmm.
So, yan yung suggested na. Ang suggested kasi is 96 liters per hectare.
Ilan, ilan?
96 liters kada hektarya. Kaya yun ang nakaset sa kanya.
96 liter per hectare. No, tayo. Medyo mabilis yung drone, no? 96 liter per hectare. So, kung mag-i-spray ka, 16 liters pito. Kung i-sprayan mo to ng sa tangke, 16 liter, kung maganda ka mag-spray sa isang hektarya sa 16 liters sa mano-mano, <coughs> na sabihin natin 6. Oh, 16 liter, oh, 16 liter, 60, at tapos 6 times 6, 36, 90, parehas din. Oh sir, magandang nga po sir.
Yes, sir.
<laughs> Ito po sila yung mga kumpanya ng Kubota.
Yeah, yan, vlogger ka pala, sir, ha?
Yan. Oh, sila po ay ano kami dito bilang demo ng Kubota dito sa Paglaom. Pero dito kami sa area ng Talog nag testing. Oh. Yan po sila yung mga kumpanya ng Kubota. Pero meron sila na branch na New Canaan Nara Agri Machineries Incorporated. Doon po siya matatagpuan kung kailangan po sila. Oh, so magandang hapon po. <laughs> Ito, palupad kami dito ng drone. Nawawala yung drone, saan banda yun? Oh, medyo malayo na. Oh. So 90. Para sila pre mag-spray ka ng ano, no? 96 liters lang.
Wala na kalapad-lapad.
Ayun.
Ay, kung magpa-spray ko sa'yo, pwede ka namin, mag-17 sa kabilog.
Oh.
Sa isa lang ni ka pa kadto. Pabalik.
Oh, nagbalik.
Wala na. Sige, pero kung nagpila kami sa stasyon daan, diri may spray kami sa mga awa pa kamahaw, diri na ta.
Pwede mo na pabalik. Oh. Baka magakarga.
Pag matapos di, bago mamahaw, ito naman sa piyak.
Oh. <laughs> Oh, tayo.
May airplane kami na dala na.
Pagkain.
Oo. May balon na kami sila nga panyaga na merienda nila. Para kung diin niya maudtuan, dito manyaga.
Ayan.
So balik naman tayo dito ka-farmers dito sa area, medyo dagdag sila ng ano ng gamot uli. Ayan. May tanong lang sir, yung halimbawa sir, yung kaya niya na ano, ilang kilo na abono yung ano niya kaya niya masabog sa isang 1 hectare? Ilang kilo sa drone?
Ilang kilo? Yung kaya niyang i-carry na bigat ng abono is 12 kilos.
O bigat? 12 kilos na yun.
Full tank.
Oo.
Ng kanyang payload, no? Yung kanyang payload is 12 kilos. Tapos sa ano naman, sa spraying,
Spraying 90 plus.
so mayroon siyang 10 liters na pwedeng i-carry na liquid.
10 liters per sabi raw nasa 90 plus yung tubig, water.
Liquid.
Ayun. So halos magkaparehas din sa ng ano ng mano-mano. Kasi yung mano-mano 1 and sa isang tangke 16 liters, 7 o 8 ang spray ng mano-mano. So maabot pa rin 90.
So, dyan sa drone namin, yan yung pinakamaliit na drone namin. So, yes sir, yan yung pinakamaliit natin.
Malit pa yan. Oo.
So, 10 liters sa liquid and 12 kilos sa granules.
12 kilos sa granules. Ayun.
Papaulan ka, ma'am.
Oh, maganda to mga ka-farmers kasi panibagong teknolohiya tayo ngayon. So, kailangan natin ng pagmamadalian at mabilisan. So ito po sila ay sila po taga-kampanya ng Kubota sa dito sa area ng Palawan. Doon meron po sila ng New Canaan Agri Machineries Incorporated.
Ronel.
Doon sa makikita po sa Nara. Sa ating pong manager na si Nerod Perez. Siya po. May tanong ko lang sir, kung halimbawa bibilhin ito sa mga ka-farmers natin, magkano kaya ang halaga nito?
Ah, dapat si ano po ang sumagot niyan, si dealer.
Ang dealer, ang makaano niyan.
Mm.
So, halimbawa, sa estimated niyo lang po, ano lang ba yung mga ilan halaga estimate nyo lang halimbawa?
Tsaka phase out na to. Phase out na.
Oh, so out.
Ano yan?
So, malaman natin sunod, pero kailangan natin ito malaman kasi
Ito na, lobat na.
Isa lang extra natin na battery.
kung tayo bibili,
Isa lang, nandun sa tito ni
External.
meron tayong gamit para sa ating farmers.
Phoenix eh.
Pinapicturan mo pa kami dinong niya nga way kami diya.
Ayan, mga gwapo namin dito ng mga operator dito ng ano, mga missionaries, mga Kubota yan.
Ini.
Yan sila mga operator yan. Oh. <laughs> Yung isa hindi na yan, ano na isa yan, ano na tawag no, buyer.
Bayar ng Kubota to.
<laughs> Buyer ng mga pakilo, kilo, kilo ng isda. <laughs> Okay. Thank you guys.